Yon, panibagong araw, panibagong kagaguhan na naman ang gagawin natin. Dito nga ay naglalakad kami at dahil naisipan namin gumawa ng tambayan dito lang sa likod namin at dito nga aakyat na ako. Pero di ako maakyat kasi napakadulas ng daan. At dito yung barkada ko naman yung aakyat. At dito nga sa pag-akyat pa lang ay wala na talaga. Dito nga ay tumitingin ako kung saan talaga kukuha ng magagandang kawayan dahil pang poposte namin dun sa gagawin naming tambayan. At nung nakahanap na nga pala kami ng daan, pinauna ko nga yung barkada ko kasi parang may nakita naman akong ulog dyan. And after that dito, tatawid na naman kami ng ilog. At dito nga pala guys ay tignan nyo naman, sinusukat-sukat ko pa pero ang babaw pala. <laughs> Dito nga dahil nakakuha na kami ng pangposte sa aming gagawing tambayan ay nagpaagos na kami. Tignan nyo naman oh.
Huwag ka magulo.
Nasakay kami dito sa pinutol namin na kawayan. May labong pa kami oh.
Wait ah.
Labong oh. Eh, eh, eh.
Eh, eh, kagalaw. <laughs> Ala, ala, ala.
At dito nakarating na nga pala kami dito sa gagawin naming tambayan. At syempre lilinisan natin yan para naman gumanda yung view ng ating gagawing tambayan dito. At syempre tinagbatagbat na ng barkada ko dyan. Niya pa'y anadya isbusapay mataja aradjay timbamat. Ata pinukan-pukan na na namdama madildilawan sunat ng mga padakkalan tayo batilog dyan. <laughs> At dito pagtapos namin maglinis ay nagkali-kali na kami ng abot dyan pagtatayuan ng gagawin naming tambayan. Syempre ako naman ay nagkayas-kayas dito ng bayog at siya nagkali-kali kasjay. At dito nga ay nagrereklamo na yung barkada ko, sinasabi niya sa akin na bakit din dito ba ako pinagpapuwisan, ay sinabi ko naman ay baka tuyo na yung parparya ko. <laughs> Siyempre pagtapos yung magreklamo ay dito natapos na namin yung isa naming hinuhukay. At dito nagpakalaing ako nagragaragade ne, nagragade, damdama maragade na taiba na. At sakto nga pala dumating dito yung pamangkin ko. Ayan, nagtaray-taray siya dyan. Ayan. And after that, ito, nagkakali na naman yung barkada ko. Last na butas na pala yung hinuhukay namin dyan para matatapos na. Tatlong poste lang pala yung ginawa namin yan. At ito nga pala, tapos na pala yung aming ginagawang poste ng tambayan namin. At dito muna guys, salamat.